Ayun guys. Ano, nasa Philippines na kami. Malapit na kami. Tingnan niyo guys. Hindi ko yung ito. Ayun guys. Ito guys yung
Babagsak niyo yung cellphone ko.
lupa na ano ni ni si Crazy. So, ayun guys. twenty na. Okay. Kung hindi, malapit na maggabi. Tingnan niyo guys, umaga pa lang. Di ba, hindi ba magkagabi? Guys, mabubutas video ako. Para guys, video guys. Andito. Andito na ako kasi si Bambam. So, malapit na kami. Ayun na kasi nakikita kami diyan kami pupunta.
Halika, babay ka na, babay na.
Sa iyong guys, ano, bibili kami ng gamot. This is video ang sarado. Okay guys, hindi kami nakaka... Hindi kami makakabili. Ano kasi sarado na pala yun. So okay guys, bumili na lang kami sa, ano, sa iba. Siyang na. Ay sa iyong guys, ano ano. Ayun guys, nasa gubat pagkala gabi. Nasa gubat. Aalis na kami sa ano sa gubat. Kaya guys, mainit.